Dahil dyan, tumapang ako because of Sir Deo. Thank you, Sir Deo. I love you so, so much. And I
Kim Chiu pinuntahan na si Sir Deo Endrinal. Kinuwento ang naging impluwensya nito sa kanyang buhay at karera. Magpasa hanggang ngayon nga ay nagdadalamhati pa rin ang buong showbiz industry sa pagpanaw ni Dreamscape Entertainment Head Deo Endrinal. Kagabi nga Lunes, February five ay dinagsa ng maraming artista, kabilang na dito ang mga artista na binigyan ng pagkakataon ni Deo Endrinal na maipakita sa mga tao ang kanilang galing sa pag-arte. At ang ilang mga bigating personalidad kagaya na lamang ni A B S C B N Head Carlo Katigbak. Ngunit sa dami-dami nga ng nagpaabot ng pakikiramay sa mga naulila ni Sir Deo, ay mas inabangan ng mga tao ang pagpunta ni Chinita Princess Kim Chiu. Lingid nga sa kaalaman ng karamihan na malalim ang pinagsamahan ni na Sir Deo at Kim Chiu. Naging vocal din si Kim Chiu na itinuri niya na pangalawang ama si Sir Deo. At kagabi nga lamang ay dinalaw na ni Kim Chiu si Deo Endrinal sa mga huling sandali nito, at dito nga ay makikitang taimtim na nagbigay ng panalangin si Kim Chiu sa harapan ni Deo Endrinal. Meron din tong video kung saan ay ikinuwento nito ang naging impluwensya at malaking naituro ni Sir Deo Endrinal sa kanyang buhay at karera. Narito at panoorin natin.
Meet mo ulit! Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Sir Deo ay life of the party. Always. Uh, I live by to that experience that life is like a roller coaster. Ups, downs, but at the end of the day, tumitigil din yung ups and downs. It's up to you to ride one more time if you want to go another ride. So, yeah, dahil dyan, tumapang ako because of Sir Deo. Thank you, Sir Deo. I love you so, so much and I will miss you very much.